Ginanap sa covered court ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang pagtitinda ng Kadiwa ng Pangulo Store in PNP Camp noong umaga ng November 14. Dinaluhan ang nasabing aktibidad ng mga uniformed at non-uniformed personnel ng pulisya, kasama ang ilang sibilyang mamimili. Sa tulong nina Ms. Lucita de la Cruz, Supervising Agriculturist, at Ms. Jovita B. Agliam, Acting Provincial Agriculturist ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Ang mga ito ang nangasiwa sa koordinasyon at pagdadala ng sariwa at abot-kayang produktong agrikultural para sa NEPPO personnel at komunidad. Tampok sa Kadiwa Store ang iba't ibang murang bilihin, mga produktong direkta mula sa mga magsasaka bilang bahagi ng inisyatibang naglalayong maibsan ang gastusin ng publiko at makapaghatid ng abot-kayang presyo ng pagkain at pangunahing pangangailangan. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Nueva Ecija Provincial Director Colonel Heryll Bruno na ang Kadiwa ng Pangulo ay isang napakagandang hakbang upang direktang maihatid sa mga kababayan ang murang produkto mula sa mga magsasaka. Kaya patuloy anya ang NEPPO sa pagsuporta sa mga programang nakatuon sa kapakanan ng publiko, lalo na sa usaping presyo ng pangunahing bilihin. Arestado ang isang 42 anyos na ginang nang mahulihan ng iligal na droga sa isinagawang anti-drugs buy-bust operation ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit o SDEU ng Talavera Police Station sa kanyang bahay sa Barangay San Miguel sa Talavera, Nueva Ecija. Ayon sa report ni Police Lieutenant Colonel Rogelio L. Pacificar Jr. ng hepe ng Talavera Police Station, ang ginang ay kabilang sa High Value Individual o HVI ng pulisya. Sinabi ni Pacificar na matagal nang minamanmanan ng suspek hanggang sa maaresto nang bentahan ng isang sachet ng shabu ang isang operatiba ng SDEU na nagpanggap na buyer. Idinagdag pa ng pulisya na nang halughugin ang ilang gamit nito ay nakitaan pa ng 10 pakete ng shabu. Sa kabuuan, nasa 60 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 408,000 pesos ang nakuha mula sa ginang. Ang ginang ay nakapit ngayon sa Talavera Police Station at sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act 9165. Pinasinayaan nitong Nobyembre 14 ang apat na bagong gusali kung saan lalong mas pinagtibay pa ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan ang suporta nito sa sektor ng edukasyon sa syudad matapos sabay-sabay na binuksan ang apat na four-story school buildings para sa iba't ibang pampublikong paaralan sa nasabing syudad.
Ang mga bagong gusali ay itinayo para sa Cabu Elementary School, Camp Tinio Elementary School, JP Melencio Elementary School at Aca Elementary School. Lahat ng proyekto ay lokal na pinondohan, patunay na kayang magpatayo ng malalaking infrastruktura gamit ang sariling pondo ng lungsod nang hindi umaasa sa national budget o sa pribadong sektor. Ayon sa mga punong guro ng mga paaralan, inaasahang makikinabang ang libo-libong mag-aaral dahil naglalaman ang mga gusali ng mas maluluwang na silid-aralan, mas maayos na ventilation at lighting, may sariling comfort rooms per floor at mga pasilidad na tugma sa updated standards ng DepEd. Ito ay mas maaliwalas at mas ligtas na silid-aralan. Malaking tulong umano ito upang mabawasan ang congestion sa ilang paaralan na dati nang nakakaranas ng kakulangan sa classrooms. Ipinunto naman ni 3rd District Congressman Jay Vergara na ang mga gusaling ito ay malinaw na simbolo ng pamumuhunan sa kinabukasan ng kabataang Cabanatueño. Binanggit din na ang proyekto ay walang pangalan ng sinumang politiko at ang pondo ay buo at tahasang inilaan para sa taong bayan. Ayon kay Cong Jay na kapag ang pamunuan ay tama ang prioridad, nagiging posible ang mga proyektong dati pangarap lamang. Ang mga ganitong inisyatiba ay nagpapatunay na kailangang manatiling sentro ng serbisyo publiko ang edukasyon at hindi dapat ito nagiging instrumento ng politika. Sa pagdami ng bilang ng kabataang nag-aaral sa Cabanatuan, inaasahang magpapatuloy pa ang pagpapatayo ng karagdagang classroom buildings upang matugunan ang lumalaking pangangailangan sa edukasyon sa siyudad.